Mga eleven thirty nga ng tanghali, may pumasok nga dito at kakain nga daw sila ng beef at chicken biryani. Tinanong ko nga sila kung willing to wait kasi nakasalang pa nga lang nga yung beef ko. Yun nga, sabi nga nila oo daw, mabilis lang din naman naluto kasi eleven pa nga lang nga nagsimula na akong magluto. Kaya fifteen to twenty minutes lang din naman yung inantay nga nila. So yun nga, pagkatapos nga nilang kumain, may positive feedback nga si kuya. Sabi nga niya sa akin, nagluluto nga daw siya ng biryani. At masarap nga daw yung biryani ko, bukod pa nga doon, mura pa nga. Mga twelve thirty naman ng tanghali, halos magkasunuran nga lang nga dumating si Geraldine pati na rin nga si Jinea. Nakita nga niya na dumating na nga yung in-order ko nga na bell. Kaya kahit wala pa nga customer, sinubukan nga niya.
Nena po, shawarma!
Ang kulit na lang. Dumating na kasi yung dingding namin. Ayan siya. Oh, cute. <laughs> Yellow. Bandang alauna naman, meron nga nagchat sa messenger nga namin dun sa page. Taga-Taguig nga siya, gusto nga niyang subukan yung grilled chicken nga namin. Sabi ko nga sa kanya, thirty to forty minutes nga siya maluluto. Sabi nga niya, okay lang kasi nananghalian na rin naman sila. Gusto lang kasi nila matikman. Yun nga, nanonood nga sila ng mga vlog ko. Yun, shout out sa'yo, Miss Sally Sonar Santos. Maraming maraming salamat po. Natatawa nga ako kay Jinea kasi nga hindi nga siya makamove on dun sa bell na binili ko. Panay kasi yung pindot niya kahit nga hindi pa kailangan na tumawag.
Oh, may order na.
Sige.
Nena, nena, nena.
<laughs> Baliw. Yung kapatid ko naman si Marinel, galing nga siya sa may dental clinic nga namin. Nagpa-adjust kasi siya ng brace niya, dumaan nga siya dito sa amin para nga magmerienda. Meron nga siyang sinasabi sa akin na naiinis nga siya. Yun nga, kinuwento ko rin din nga sa kanya na galing din nga ako doon. Tapos hindi ko rin nagustuhan nga yung pinakahuling gawa nga sa akin. Kasi isa lang yung dental clinic nga namin. Pati na din nga yung isa kong kapatid na si Elena. Parang nag-iba din kasi yung mga staff nga doon, kaya siguro paiba-iba yung gawa nga nila. Yun nga yung sabi ko kay Marinel. Pasto na nga dumating yung rider na magpipick up nga nung in-order nga na whole chicken. Sabi ko nga sa rider, doon na nga yung payment nito sa pagdideliveran nga niya. Iniwan ko nga muna si Geraldine at si Jinea sa kusina kasi lumabas nga ako para bumili nga ng fries. Tatlong balot na lang din kasi yung stock ko kaya kailangan ko talagang bumili na. Pagbalik ko nga, madami ngang tao at busy-busy nga sila. Nung dalawa na nga sila sa kusina, medyo natutukan ko na rin nga yung mga pa-orders namin sa, sa messenger, yung mga gusto ngang magpa-deliver. Kasi pag dalawa nga lang nga kami sa kusina, hindi ko na talaga siya nababasa or hindi na nga ako nakakapag-open ng messenger ko dun sa page. Kasi sa dine-in pala nga, hindi na nga kami magkanda o gaga. Kaya yung mga nag-message nga nung mga nakaraan, pasensya na po talaga kung hindi nga on time yung pagre-reply ko sa inyo. So yun nga ngayon, okay na nga po ulit. Bandang alas singko nga at wala na nga masyadong customer, kumain na nga ulit kami ng sabay-sabay. Nung tanghali nga, nagluto nga si Jinea ng lomi. Then itong gabi naman, si Geraldine nagluto naman siya ng tuyo tsaka nga talong. Binili ko pa nga to sa Alabang nung nakaraan, ngayon nga lang nga din siya naluto. Si Erica naman, wala talaga siyang balak na kumain. Kaya lang nung nakita nga niya yung tuyo, umupo na nga siya sa mesa at kumain din. Yun nga, pare-parehas nga naming namiss nga yung ulam nga namin ngayon. Pagkatapos nga namin kumain, yan na naman, napasabak na naman kami sa madami nga naming customer na sunod-sunod nga na pumasok dito sa store. <laughs> Thank you po. <laughs>
Anong nangyari kay May, tita?
<laughs> Ma'am, thank you po. Ingat po kayo. Yung mga customer nga namin nitong gabi, mga estudyante nga sila na, na nakakain na nga dito at dinadala nga nila yung mga kaibigan nila at mga parents nga nila para nga ipatikim yung itinitinda nga namin dito sa store. Mga bandang alas nuwebe nga nung medyo maluwag-luwag na nga, pumunta ako dito sa dining area kasi yung in-order ko nga kay Erica dumating na din. Si Erica nag-online selling din nga siya. Kaya nabudol nga niya ako ng mga sandals niya kasi ang gaganda talaga. Yun nga, ini-unbox ko na nga siya dito sa dining area habang wala pa ngang masyadong tao. <laughs> Ang ganda ng box niyo, oh. Taray. Guys, bumili na kayo. Maraming to sa Erica. Hmm. Tanan, oh, di ba? Napaka-social ng lagayan. <laughs> Unboxing tayo, guys. Ah, taray, oh. Mm. Wow, ang ganda. Ito dito mo. Jinea! Geraldine, dumating na yung shoes, ano ko, sandals. Di ba ang ganda niya, oh? Napakamura lang nito, guys. Alam niyo ba yun? Oh, narinig niyo yun, guys, six hundred forty-five lang. Ang ganda niya, oh. Ang ganda niya sa bag. Pagkatapos ko ma-open yung binili kong sandals, bumalik na nga ako sa counter. Kami nga ni Erica kasi nga may mga customer na naman nga na pumasok. Pinapunta ko nga si Gerald kasi after nga ng shift namin, mamamalengke kaming dalawa. Kasi yung mga person sa kusina. Ayan, apat na sila. Kasi si Gerald nandyan ah. Luluto siya ng Java rice. <laughs> Yun na nga, tuloy ako. Ito.
Be.
So, ayan na yung fried chicken namin. Meron umorder ng fried chicken.
Oh, fried chicken ni Diwata yan.
<laughs> Diwata na yun.
N S P, Nena Sweetie Pie.
Be, inumin. Inumin yan. May inumin pa yan.
N S P Diwata, Nena. Ano yan?
<laughs> N S P Diwata. Oo, may free chicken.
Ano yun muna natin, patopalo na lang yun.
Oo.
Ano na lang po yung pabati na kayo, last na kayo. Ay, wag kang sisipa, ha?
Yung customer nga namin ng hapon na bumili nga ng nachos, pati na rin nga biryani. Bumalik nga ulit nung gabi kasi bumili nga ulit ng nachos, pati na rin nga ng mga drink. Midnight snack na siguro nila to kasi nga mag-aalas diyes na nga to ng gabi. Hindi pa pala naka-open. So yan yung nachos namin, di ba? Kaya siya binabalik-balikan ng mga customer. Gawa yan ni Junea. <laughs>
Cut mo yun, tuloy mo pa ako.
Oo nga, mga guard na. Di ba? Yummy. Na kung kanina fried chicken, ngayon naman puro grilled chicken. Ayan o, di ba?
Kalamansi.
Oh, puro grilled chicken guys yung order ngayon. And then nachos.
Chicken inasal na ma.
Wala na, last three na yun. <laughs>
Biryani na lang ako. Wait lang, antayin ko lang si Jason.
Ah, sige be. Salamat. Ay, may inaantay pa kayong ano, milk tea. Sige, upo.
Pwede pa picture. One, two. Salamat. The C E O nagutom.
I want more. Masarap eh.
Nagutom. Nagutom ang C E O ng Coffee Bee. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!
Ay, twelve ako, hindi one.
Oo, twelve to twelve ka. Anong one? Eh, hanggang alas dose lang naman tayo.